Magandang umaga mga kaFam! It's January 6, 2021, exactly 8:25 in the morning at PNR Sangandaan Station. Ngayon po mga kaFam, papasyalan po natin si Tatay Juaning na nasa Merville, Parañaque. Kukumustahin po natin dahil nabalitaan natin na ilang beses pong labas-pasok na po sa hospital. From Sangandaan Station going to FTI, susubukan po natin kung paano po makapunta po doon sa Merville Arcade. Kasama ko po ngayon ang aking asawa. Nasa FTI station na po tayo ngayon po. Tatawid po tayo doon. Hahanap po tayo ng way kung paano tayo makakapunta sa kabilang side. There's no other way, kaya pupunta po tayo ng Nichols. Pumunta po tayo sa kabilang side ng station para po pumunta sa Nichols Station. It's 15 pesos po ang fare, and then after that, lalakarin po, aakyat po ng tulay papunta sa kabilang side naman po. Papunta pong Bicutan at kailangan po tayo ay mag-taxi. Nakarating na rin po tayo sa bahay nila Tatay Juaning. Ayan po, it's 11:30 na po. Okay naman po siya, kaso nga lang po may catheter po siya. Dahil medyo nahirapan po siyang umihi. Pero tatanggalin na rin po daw bukas sa hospital. At kailangan din po niya mag-reduce from 160 pounds po. Dahil po nagkaroon po ng komplikasyon kaya po na heart attack po siya at naitakbo sa hospital. Si Tatay Juaning po mga kaFam, siya po yung nag-alaga sa akin mula pagkabata noong nabubuhay pa yung kanyang asawa. Dahil sa magkakalayo na po kami ng tirahan, kaya po occasionally lang po ang aming pagkikita. Kaya tayo sana sa susunod muli natin pagkikita ay okay ka na at 100% fit ka na.